Sa mga liblib na sulok ng Tanay Rizal, may mga kwentong pilit na binubura ng panahon, mga alaala ng sigaw, dahas, at kaluluwang hindi matahimik. Sa baryo, may isang lumang bahay na nilulumot ang mga pader at tila humihinga ng malamig na hangin tuwing dadaan ka. Marami ang umiiwas dito, hindi dahil sa sira na ang bubong, kundi dahil sa hiwagang bumabalot sa dating tirahan ng mag-asawang kilala noon sa kabutihan, ngunit marahas na winakasan ang kanilang mga buhay. Ito ang kwento nina Roberto at Amalia Arconde at ang multong nananatiling nagbabantay sa tahanang hindi nila kailanman iniwan kahit matapos silang patayin. Taong 1998, isang matandang bahay sa ibabaw ng isang banayad na gulod ang tahanan ng mag-asawang Arconde. Si Roberto ay dating karpintero, tahimik at magalang. Si Amalia naman ay kilalang manghihilot, gumagamot ng simpleng karamdaman ng mga kapitbahay. Wala silang anak, kaya't halos lahat ng oras ay ginugugol nila sa pagtatanim, pag-aalaga ng hayop at pakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Subalit isang gabi, tag-ulan noon, nabalot ng kirot ang buong barangay. Nakita ang bahay ng mag-asawa na bukas ang pintuan at nang pasukin ng mga kapitbahay, bumungad ang nakakasuklam na eksena. Si Roberto nakahandusay sa lapag. May malalim na sugat sa kanyang ulo. Si Amalia nakayakap sa kanya, ngunit duguan ang leeg, tila sinakal, tinakpan ang bibig at pinatahimik. Ayon sa pulisya, panloloob ang dahilan. Ngunit para sa mga taga-baryo, may kakaiba. Sapagkat ilang araw bago ang insidente, may nagkwentong narinig daw nilang tila nag-aaway ang dalawang hindi kilalang lalaki sa likod ng bahay. Ngunit nang lapitan nila, biglang naglaho ang tunog. Hindi nahuli ang salarin. Hindi rin naipasara ang kaso. Mula noon, ang bahay ay nanahimik at marahang nalimutan ng mundo. Pero ang katahimikang iyon, panlabas lamang.
Lumipas ang isang dekada, sa kalapit na bahay, naninirahan si Lira Salming, isang balong guro. Gabi-gabi, nakikita niyang tila may aninong gumagalaw sa lumang bahay ng mga Arconde. Isang madaling araw, mag-aalas 2, nagising si Lira sa kumakaluskos mula sa bakuran ng mga Arconde. Inakala niyang pusa lamang, ngunit nang silipin niya mula sa bintana, tumigil ang kanyang paghinga. Nakita niyang may gumagalaw na dalawang figurang nakatayo sa ilalim ng puno ng nyog. Isang matandang lalaki at isang babaeng nakasuot ng lumang damit. Kapwa nakayuko, kapwa hindi gumagalaw, at kapwa nakatingin sa mismong bintanang pinagsisilipan niya. Tumakbo siya palayo at nagtago sa ilalim ng kumot. Sa sobrang takot, dala ng panginginig, linagnat siya. Kinabukasan, natagpuan niyang may iniwang bakas ng tsinelas sa lupa. Tila lumang tsinelas na suot ng mag-asawa noong nabubuhay pa sila. Hindi niya iyon sinabi kanino man. Taong 2022, dumating sa lugar ang isang lalaking mula sa Pangasinan, si Doming Abakar, na kinuha ng kamag-anak ng Arconde para alagaan ang lumang bahay. Tinawanan pa niya ang mga kwento ng kapitbahay. Ay nako, baka pusa lang yan o hangin, kayo naman. Unang gabi pa lamang, may naramdaman na siya. Habang naglilinis sa sala, napansin niyang may lumalakad sa itaas. Kahit na wala namang hagdan papunta sa ikalawang palapag, sapagkat nasira na iyon noon pa. Sumunod ay ang pagtuktok sa pader. Sunod-sunod, tila sinusubukan siyang tawagin. Kinabukasan, habang nagwawalis siya sa likod ng bahay, may narinig siyang bulong. Nasaan ang kwintas? Hindi iyon hangin. Ang tinig ay garalgal, parang babae na nauubusan ng hininga. Napaluhod si Doming, napasandal sa puno, at halos hindi makahinga. Nang ipinikit niya ang kanyang mga mata at nagpakatatag, saka lamang nawala ang bulong. Ngunit hindi pa roon nagtatapos.
Gabi-gabi, tuwing mag-aalas 12 ng gabi, binubuksan ni Doming ang mga ilaw sa sala dahil lagi niya raw nakikitang nakabukas ang pintuang kahoy na ilang beses na niyang isinara. Akala niya ay hangin, kaya ikinandado niya. Pero isang gabing maulap, habang papunta siya sa kusina para uminom ng tubig, biglang bumukas ang pintuang iyon at lumabas ang figura ng isang babaeng matanda na nakahawak sa dibdib. Si Amalia. Nakaputi, nanginginig at tila umiiyak. Ngunit ang kanyang mukha ay balot ng mga bakas ng hirap at pilat ng pagkitil ng buhay. Ibalik mo, ibalik mo ang pag-aari ko bago namin kayo samahan. Mahinang bulong ng kaluluwa ni Aling Amalia. Kasunod noon, lumitaw ang figura ni Roberto sa likod ng kanyang asawa. Hawak ang duguang martilyo, hindi upang manakit, kundi tila naghahanap ng hustisya. Napaatras si Doming, natumba at nawala ng malay. Pagkagising niya, nasa higaan na siya. Ngunit may isang lumang kahon sa kanyang tabi. Tila alam niya kung paano napunta roon. Nang buksan ni Doming ang kahon, bumungad ang bulok na papel. May sulat kamay ni Aling Amalia. Ang salarin ay hindi dayo, kundi taong pinagkakatiwalaan namin. Sa ilalim ng kama, itinago niya ang aming yaman. Kung sino man ang makakita, dalhin niyo sa amin ang hustisya. Kasama nito ang lumang kwintas, ang parehong hinahanap ng boses sa likod bahay. Sa pagsasaliksik ni Doming sa barangay, natuklasan nilang ang dating tauhan na mag-asawa ay si Marvin Ruelda, na bigla namang umalis pagkatapos noong araw ng insidente. Siya rin daw ang huling taong nakita sa paligid bago mangyari ang krimen. Ngunit ang mas nakakakilabot, si Marvin ay namatay 4 na taon na ang nakakalipas sa isang aksidente.
Isang gabi, nagtipon ng ilang matatanda sa barangay kasama si Doming upang magdasal para sa mga Arkonde. Habang nagdarasal, biglang lumakas ang hangin, kumalabog ang mga bintana, at biglang nagdilim ang paligid. Sa gitna ng sala, unti-unting sumulpot ang mag-asawang multo. Ngunit ngayon ay payapa ang mga muka, hindi nabalot ng galit. Ngumiti si Amalia at nagsabing, "Salamat, natagpuan niyo ang katotohanan." Simula ng gabing iyon, tumahimik na ang bahay. Wala nang aninong lumilitaw, wala nang bulong, wala nang kumakatok. At muling naging tahanan ng kapayapaan ang dating pugad ng kalungkutan. Sa Tanay Rizal, hindi kailanman natatapos ang mga alaalang iniwan ng mga taong may mabuting puso, lalo na kung marahas silang inalis sa mundong ito. Ang kwento nina Roberto at Amalia ay paalala na may hustisyang mas malalim kaysa abot ng tao. May mga kaluluwang nananatili hindi upang manakot, kundi upang magpahiwatig. Kailangan lang hanapin ang katotohanan. Ang kasamaan ay maaaring manahimik sandali, ngunit hindi ito nakakatakas sa katotohanan. Ang mga lihim, gaano mang kalalim, ay inihahayag ng panahon. At ang mga mabubuting puso, kahit mawala, ay nagpapakita upang humingi ng katarungan.